Unang-unang papasok sa isipan natin, ay, oh, sorry. Ang unang-unang papasok sa isipan natin, lalo na sa kababaihan, siguro part siya ng dollhouse, di ba? Pwede. Pero nung unang panahon, bago pa man na-invento yung larong dollhouse, ordinary playing toys lang sila. So unang-una, papaliwanag ko sa inyo, para magkaroon ka ng ganyan na klaseng laruan, dapat yung head of the family, yung tatay karpintero.
Mga saints, different saints,
Nung araw kasi, pag karpintero daw yung nakatuluyan ng isang nanay, napakaswerte daw niya kasi kaya ng karpintero husband, kaya mag-provide ng house, na gawa sa kahoy, kaya mag-provide ng furniture, gawa sa kahoy, and even toys para sa magiging anak nila.
different kinds of bells,
So, paano yan nilalaro? Yan yung mga sinaunang laruan na ginagamit sa mga matatanda para turuan sa gawain bahay ng mga bata. So, ganito yan, senaryo, para mas madali maintindihan. Paano nilalaro yan? Halimbawa, si nanay naglilinis ng bahay. Tapos, biglang dumating yung anak niya. Galing sa galaan o marahil galing sa eskwelahan. Para hindi kulitin si nanay, bibigyan ni nanay ng task yung anak niya. Anak, linisin mo din yung maliliit.
different kinds of saints.
So, akala ng daughter, bonding siya.
Oh, ang dami.
Kasi habang naglilinis si nanay ng malalaki, naglilinis din siya ng maliliit.
This is Saint Anthony de Padua.
Pero preparation yun para pag lumaki yung anak nila, sila yung maglilinis ng malalaki. So imagine yung mga laro before, simpleng larong bahay-bahayan. Na-develop lang siya in a sense na kung ano yung nangyayari sa loob ng bahay, kinokopya ng mga bata.
Sulyao, ay Sulyap is located at San Pablo, Laguna.
So it's a role-playing game, sanay na nga yan kasi sa sanayan yan. Pag lumaki ka, training yun, pa, alam mo na kung ano gagawin mo.
May museum sila and restaurant as well.
So tulad mo, lalaruin niya yung sa larong palayo-palayukan. Bakit palayo-palayukan? Kasi wala pang kaldero before. O ito pa isa. <clears throat> Bakit ang mga sinaunang batang babae kapag naglalaro, sa loob man o sa labas ng bahay, parati sila may bitbit-bitbit na manika? Para maliit pa lang, marunong na mag-alaga ng bata. So yun yung ano, doon nagre-reflect yung laging sinasabi ng mga matatanda na mas simple ang buhay namin noon.